Du kannst die komplett Wägeli. Aha, das kann ich nicht wirklich. Ich kann sie nicht parat machen, aber ich möchte wirklich, ich möchte ehrlich gesagt erst nachher abschieben. Weißt du, weil, ähm, weil der war halt, ja, Soll ich der um vier, dann sind die drei Stücke parat und dann tue ich den Vollautomat.
Das heißt,
Weil um vier, da kann ich es eigentlich auch vorher machen. Ich ja dann schon früher. Dann machen wir, dann mache ich das. Ich hier immer vier.
Habe ich dann
So, nasa labas ako pahinga. Break time namin, kape-kape. two thirty ng hapon may break time kami ng fifteen minutes. So, pwede kami umupo, kape-kape. Kanina, yung ginawa ko, yung pinakita ko sa inyo, yung nagli-, naghuhugas ako ng mga basket namin dito na kailangan basket para sa mga cheese, sa mga products dito. So, yun, kailangan din namin hugasan. So, minsan naghuhugas din ako dun ng ganun. So, maganda dito kasi, banlawan mo lang siya, tapos ilagay mo siya dun sa may machine, naghuhugas na siya, tapos ilabas mo na, hugas na siya. At madali lang yung machine niya, hindi siya mga sixty, ninety minutes siguro. Ay, hindi ninety minutes. <laughs> Ah, magnet, magnet. Yung kasamahan ko dumaan. <laughs> Dumaan siya. So, yun nga. Yung salita namin dito, German. So, yun nga. Yun din yung trabaho ko dito na naghuhugas ng mga, ng mga, ng mga basket. Tsaka naghugas din ako ng mga pinggan dito. Yun. Yun yung mga trabaho ko. Yun. Pero may, may machine talaga sila dito. Maganda yung hugasan nila kasi madali lang. Ilang, uh, ilang segundo lang. So, tapos na yung, yung hugas. Tapos, paglabas mo lang ng ano, hugas na siya. Patutuyuin mo na lang. Yun. Ganun kadali maghugas dito. Sobrang dali. Medyo malamig na dito sa labas. Pero maaraw ngayon ha. Maganda yung ano, hindi siya umulan. Kasi nung nakaraan, ulang-ulan eh. So, buti naman medyo umaraw at saka tuyo ngayon, hindi umulan. Mamaya kakunin ko pa yung mga anak ko pagkatapos ko ng trabaho, diba? Sobrang busy. Ganyan talaga pag single mother dito. I think sa lahat naman, kahit saan naman, pag single mother tapos nagtatrabaho, eh talaga sobrang busy, diba? Ay. Ayun, nakakapagod din. Pagod din ako kasi medyo mainit kapag naghuhugas ka doon, medyo mainit. So, medyo papawisan ka at basa. <laughs> Nabasa yung aking damit kanina. Pero okay lang trabaho eh. Basta may trabaho, so okay lang yun. Dito, tinitingnan ko yung mga sasakyan dito dumadaan. Maraming dumadaan ng mga sasakyan. Kasi nasa labas ako ngayon. Nagpapahangin para fresh air naman, di ba? Fresh air na fresh air.
So, see you guys na lang later kasi tapos na yung aming uh, break time. So, ganun ulit yung gagawin ko hanggang sa umuwi ako, maghugas ng mga basket. Yun, hanggang matapos yung trabaho ko. Maghugas, maghugas, maghugas. Trabaho, trabaho, trabaho. Eh, okay lang, at least kumikita, di ba? So, para sa pamilya, para pambayad ng mga bills. <laughs> Ay, naku, dami namin dito binabayaran bills. Kung alam nyo lang guys, grabe, sobrang nakakaloka yung mga bills na ba dumadating dito sa amin. Sobrang, sobrang, sobrang dami. Yung, yung bang pagkasahod mo eh, tapos bayaran mo yung bills, wala na. Halos wala ka nang matira. Sa pagkain na lang halos. Yun. Pero okay lang. At least buhay pa naman tayo. Buhay pa naman, buhay pa naman ako dito. <laughs> Buhay pa naman kami ng mga anak ko dito. So, see you guys later na lang, ha?
Hello. Hello.
Ayan, nakauwi na kami. O, sige na. Yung mga baon na ilagay doon sa kitchen. Doon, ilagay sa kusina. Good, ate.
So fresh mit Teilchen.
At maligo na, ha? Okay?
Kasi ikaw muna magligo.
Ligo na.
Ito.
<laughs> Ay, so guys, nandito na kami sa aming bahay. Nakakapagod. Pagod na ako. Sa totoo lang, gusto ko na matulog. Kaya lang, syempre. Hindi pa kami nakakain na ang hapunan. Magluluto pa ako. Kakain at maliligo. So yung mga bata, pinaliligo ko na ngayon. So habang ako nagluluto para pag nakaluto na ako, ready, nakaligo na rin sila. Ayan, tapos ako naman, maya-maya pa ako maliligo. Baka bago matulog, ganun. Ay, grabe, lamig sa labas. Dilim-dilim na.
Ah! Sorry.
Ha? Ligo na. So, ayun, maliligo na sila.
Mama!
Ha?
Papa!
Maligo na.
Mom!
Sige na.